Good morning mga team Ka Siko. Panibagong vlog tayo. Punta tayo sa Giant Slide sa part ng Rancho Mitra. Sa mga nag-subscribe, like and share sa channel ko, pakishare lang tong video na to para marami pang mga friends nyo ang makakita. At sa mga hindi pa nag-subscribe, don't forget subscribe my channel, Fredtomstv Ka Siko Vlog. At saka sa Facebook page ko, Fredtoms Ka Siko. Sa Facebook, Fredtoms Tuminis. Subscribe nyo lang and follow sa Facebook page ko. Follow lang kayo para marami kayong makita ng mga video ko. Isang tulong lang para sa channel ko. Like lang and subscribe. Tara, punta natin. Ayan mga Ka Siko, dito na naman tayo sa panibagong vlog. Ayan o. Welcome Giant Slide Rancho Mitra. Ayan. Ayan. Giant Slide dito mga Ka Siko. Ayan, shout out sa inyo mga Ka Siko, mga guys. Shout out sa inyo guys. Yan, panibagong vlog tayo. Yan o, ito po pinakamalaking slide dito sa Palawan. Ayan guys, oh.
Ha? Radyo?
Ang galing no, umikot-ikot lang pala yan. Yan, papunta yan doon. Slide. Babalik sa kabila. Yan, tingnan natin sila. Ayan guys, oh. Yan. Diba? Ayan guys, sa pinakamalaking slide dito sa amin. Ito tayo sa part ng Mitra Ranch. Ayan oh. Oh. Oh, shout out sa inyo. Oh, galing. Oh.
Ang gagawin mo lang. Doon sa isa mas nakakatakot doon ako sa baba.
Saan? Bababa rin ba yan?
Ganda, mahal kaso.
Yung ano?
195.
Yung isa? Tingin eh.
Wala pa natapos yung isa dyan.
195 ang isa dito, mga guys. Bawat isang tao, sakay 195. Yan o. Dati mamaya, doon yung paikot siguro pa ganun, pataas. O yung doon din sila papataas. Baka pababa lang, yung isa pababa lang.
Parang wala pa yata yung isa. Tapos, parang nagawa ko lang.
Ano yan boss, isang pababa lang?
Opo sir, isang ano lang
Ah, akala ko pag pababa doon aakyat sa taas eh.
Ah, wala na. Sir, doon na exit nila yun sir.
Ah, isang babaan lang pala guys, yung 195. Ayan, dalawa sila, dalawang group. Mayroon sa pinaka mas matulin pa doon sa baba. Pero hindi pa na-open. Dito pa yung isa sa taas. Maganda siya. Talagang mapapasigaw ka pag na-slide ka para ka na sa bundok. May mga gulong-gulong siya guys oh. Ayan oh. Maliliit kaya matulin ng takbo ng kwan, sasakyan mo. Huwag hihilain naman mapataas yung kwan. Parang salbabida na maliit ba. Yan. Tignan natin sila. Ito yung parking area nila. Yan, parking area. Parking area yan. Hindi pa tapos. Hindi pa bago lang sila nagbukas. Day, yung mga ko, day. Ano? Doon ka. Yan guys. Dito tayo sa Mitra Giant Slide. Yan o, shout out sa inyo, mga Team Ka Siko. Shout out sa Fredtomstv. Ka Siko Vlog. Subscribe, like nyo lang.
Ako na lang pa mag-isa pa.
Giant slide pala ito.
Ako na mag-isa pa, mag-vlog sa'yo pa.
Oh, mayroon pa rin.
Dadala ka sa mga
Mayroon pa rin dito.
Yan, may kainan pa rin pala dito.
Hindi, papa ka na.
Oh, smell lang. Maya na, kaya tapusin ko lang yung cellphone.
May papa doon, papa.
Maya, maya na, maya. Talagang, ayun oh. Ayan oh. Yan guys oh. Talagang harurot ka talaga dyan. Talagang kita pa yung tanawin mo. Ayan, ito yung sasakayan nila oh.
May sampal hanggang
Kumbaga, tag-isang tao bawat kuan. Interior pa rin pala ito, interior.
sampal,
Lagyan-lagyan na ng gulong.
matiti sa tayo.
May interior ng truck.
Ang isa, topic.
Ayan oh. Ah, ayun siya oh. Ayan guys oh.
Ewan ko pala.
Ay, dito. Hindi pa nabuksan nila oh. Ayan oh, kasi may mga damo-damo pa. Hindi pa nagamit, may damo pa eh. Kumbaga, kung mas harurot ito siguro. Doon pa lang exit mo sa kabila. Pag ganun mo.
Dris.
Haba ito. Yan.
Lagyan ko mo sa niya. Wala pa, wala pa, wala pa.
Yan yung restaurant nila. Pwede kang kumain dyan. Order ka lang oh.
Ha?
Ayan.
Wala? Yung laro namin, nakapilak-bilak doon. Tala ko lang ito ang babae, sa lalaki.
Ganda siya. Kaya pala gulong pala siya. Umiikot pala siya kasi. Oh. Tumatakbo siya oh. Oh.
At nandito yung kanilang mga safety gear.
Tumatakbo siya.
Kanilang safety gear.
Oh, yan ang papa o mag-vlog. Oh, ganyan, oh.
Oo, yan na. Ganun naman ako talaga eh. Safety ka rin dito, mga kasiko. Kasi ito yung kanila. Ito. May mga sombrero-sombrero din. Ayan. May gulong. May nakagulong ito. May, kumbaga matibay siya kasi meron siyang parang matigas na kuha siya. Hindi siya basta-basta mabutas yung interior. Ayan. Harurot ka talaga dito. Ayan guys, oh. Harurot ka talaga oh. Natin sa taas oh. Ayan. Ito yung bagong kuan nito, giant slide, Palawan. Talaga mapapasigaw ka talaga dito.
Ayan oh. Talagang mahaba siya. Mahaba siya. Hanggang doon sa baba.
Ay, mas mahaba pala ito.
Ayan oh, yung isa. Kaya talaga mapapasigaw ka kasi aahon-ahon dito, no.
Mas mahaba pala ito.
Para pagbili na, pagbaba, ah.
Sige, bawal pumasok dito. Ay, yung isa na yan oh. Shhh, panalo.
Oh, mas maano pala talaga ito.
Spit.
Mabilis.
Ayan. Talagang malayo siya.
Maganda na pala eh.
Pwede ka rin tambay-tambay dito. Ayan. Ayan mga kasiko, talagang magandang area na to. Magandang pasyalan na naman oh.
Ay, isang ganyan yung kabot.
Ayan.
Ganun. Ganyan lang pala yan.
Ayan oh, mayroon pa siyang kuwan dyan oh, tawag niyan. Ayan oh. Saka pwede ka maglakad-lakad dyan. Pero hindi pa tapos no.
Parang sira na eh, parang yung dati.
Ha? Ayan. Ay, yun oh, siya. Ayan guys oh. Talagang pwede kang maglakad-lakad doon. Punta mo sila kuan ron, sila. Dito ba?
Punta ko sa mama ron.
Dito maganda dito.
Punta ko sa mama ron. Ah, pagbabalik si plane yata pa.
Ayan mga kasiko.
Upuan dito.
Talagang maganda dito mga kasiko. Ito yung pasyalan na maganda.
Punta ko sa meron.
Ang daming punong kahoy.
Andun daw sa baba.
Talagang makikita mo, ma-enjoy ka. Ito yung area ng part Mitra Paparencia, Mitra Ranch. Ayan oh, bagong kanila. Ayan, pwede ka rin maglakad-lakad dyan.
Ayan.
Nakakatakot. Parang light oh. Akit na lang. Tugid mo.
Sabi ko kanina, sunduin ako na
Tumingin. Ay, mag swing naman.
Tara. Buti mo yan. Lagay mo yan dyan, oh. Takot po yung hubod.
Pamagasing siya pa. Swing. Ito mas maganda pa oh.
Ay, putik ka niya. Ayoko yan, gogi.
Ah.
Ah, bolo dyan siya. Hindi ko yung kaya, gogi. Hindi na ako nakamatayan dyan.
16.
Ikaw, kaya mga buds. Hindi kaya, lagi. Hindi na ako nakamatayan dyan. Batak yung bahay ang putik.
Opo. Taas pa man yun.
Pa?
Madali lang. Madali lang ka mamamatay. Yan, madali ka lang ano. Madali.
May naputol pag ano swing mo, doon ka na sa una, no?
Talbog ka doon.
Oh, jeans pala. Kasi ko, sa anak mo gareklamo. Mga anak mo nagareklamo.
Oh, jeans lang pala kami. Pag-vlog lang pala ako dito.
Vlogger lang.
Si Ane, paano mo dyan, oh?
Maya, pag swing mo, naputol yung tali. Diretso ka na sa unahan.
Ikaw, boss, gusto mo rin yan, boss, yung subok mo?
Ayoko, magduyan na lang ako sa bahay. Naputol pa mamaya yan. Di pa ako sa unan.
Talbog ka pa naman. Narito sa dagat. Grabe, naritalsik yan.
Ah, litsing ka kamatayan dyan.
Huwag mo masyado doon. Ang pula konti kayo, naka-nylon lang yan.
Uy, muntik magtama. Masuta sa kanya da.
Hindi ko na dito. Hilo, tuloy tayo sa ito katingin.
Ayan. Ayan siya oh.
Yung nagpunta tapos mahina ka.
Talagang maganda dito mga kasiko.
Dala mo na kayo ng
Pagkatapos mong surf line na yon, magkuhan ka, duyan-duyan.
Magdulas ka muna, tapos ng ulan.
Ayan, bago punta ka dito sa taas na to. Ito yung exit. Ayan, exit. Ayan oh. Taas na yan. Sabi magduyan ka talaga nakakalula pag bago pa lang.
Dito ta.
Yan, ganun.
Tayo, dapat mo doon oh.
Yan. Yan mga kasiko. Yan, dito na lang yung video na to. Thank you sa inyo. Subscribe na kayo sa channel ko, Fredtomstv, Ka Siko Vlog. At pakishare na rin mga kasiko. Salamat, salamat sa inyo. Yan. That's all sa video na to. Salamat. Yan o, pa-exit na po kami. Yan. Ayan mga ka-team Kasiko, sa taas. Ayan. Thanks, thanks sa mga viewer, sa mga subscriber, mga follower ko. Salamat sa inyo. Yan. Pa-share na lang yung video na to. Salamat sa manonood. Yan, sa mga na-subscribe, salamat sa inyo. Like, follow. Yan, salamat sa inyo. Sa Facebook page ko, Fredtoms Ka Siko. Yan. Sa Facebook, Fredtoms Tuminis. Yan. Sa Facebook page, Fredtoms Ka Siko. Sa YouTube ko, sa Fredtoms Ka Siko Vlog. Yan, salamat sa inyo sa mga viewer. Sama kayo. Shout out sa inyo sa mga nag-subscribe. Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong mundo.
Hindi niya kaya pa.
Yan. Salamat sa inyo.
Wala na, takot yung mama niya.
Yan. Ito tayo. Thank you, thank you.
Patay niya.